Hi! Ngayon papunta naman kami sa... Hello! Kasama ko pa rin ngayon sila Allen, April, Rod, and Princess, ang aking squad. So pupunta kami ngayon sa ano naman. Dito kami ngayon sa Eastwood.
Ano pangalan yung squad natin?
At squad lang.
Ho, ho, ho.
Ho, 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 ho. Ho, ho, ho squad. So pupunta na kami ngayon sa Somethin Fishy para sa all breakfast buffet nila.
Ilang ho ba yun? Apat, lima? Sino naka-invent? Sino gumawa na ng gano'n natin?
It's my first time to try it. Saktong alas 12 na. At alas 12 po nagsisimula kasi ang kanilang buffet na nagtatapos naman pagdating ng 10 a.m. I think this is my first time na mag-ikot dito sa Eastwood. Kasi pag napupunta na ako before dito, daan lang talaga kasi meron kami pupuntahan. Like, nagpunta ako before dito dahil doon sa recorrida namin sa IFM. Ayun lang, at hindi ko na maalala kung ano pa.
Yun nga.
Wala na ata ibang reason. So right now, we are in chase kung nasaan ang Somethin Fishy and I think andun na nga sa kabilang side. So ayan, ang mga batang gutom, ito may daanan na dito. Mga batang gutom, batang stress, pagod, ang kapal na aywag namin. Alas 12 na, pagod na kami, wala pa kami tulog. Napagod kami sa Ace Water Spa. Sakit na ng katawan ko, binugbog ako ng tubig. Pero Kerry, so first time lang daw ni Allen ngayon. So pag first time lang daw, ah! First time, first time! Dapat gano'n. Gano'n ang energy pag first time. Ah! First time, first time, first time! Oo, dapat gano'n yung energy pag first time. Kahit alas 12 na, wala pa kinakain, dapat patay na patay. Dapat pakinapak pa rin yung energy. Diba? Ayan, ang gwapo ni Allen, oh. Ang gwapo namin. Oh. Oh, ayan, kinaya mo yon. Kailangan ko na merong bangs para maitago ang aking paliparan at para ma-maintain na pagiging Joyce Bernal. Joyce Bernal. Cut! Busugin natin ang ating sikmura. Hindi pa kami sure kung uuwi pa kami sa mga bahay namin o matutulog kami somewhere. Maghahanap na lang kami ng ano, malalatagan. Diretso tulog na, gano'n. <laughs> Mga batang lansangan muna kami. Pero for now, let's go to Somethin Fishy. Ito, natatanaw ko na siya. Tadan, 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 tadan. Sad reality, pag pupunta ka ng late, alam niyo naman kami, sobrang aga talaga namin. Mula pa dun sa pupunta ng Ace Water Spa, hanggang dito. Late, ang ganda-ganda. Kaya ayan, pila kami.
1 hour later.
Nakagutom naman ang mga pagkain. Kamusta ka naman, Ninong? Kamusta ka naman sa Dubai? Diyos ko, ang tagal natin din nagkita. Uy! Ang tagal din natin nagkita. Tingin ka muna. Ayan, ito, ikaw din. Ayan, nag-vlog ako eh. <laughs> Grabe, parang hindi pa morning. Ay, ayan. Grabe, anong oras na, oh.
Haggard.
Mag-aalauna na, ang daming tao. Ang daming patay gutom sa ganitong oras.
Totoo, parang hindi Lunes ngayon. <laughs>
Parang hindi Lunes kung makapunta dito ang mga kapamilya natin. <laughs> Ready ka na ba kumain, April?
Yeah, kanina pa. <chuckles>
Ayan, after po namin maghintay ng halos isang oras, makakakain na rin po kami. Salamat sa ating Mayor Allen Aggabao sa kanyang bagong proyekto gamit ang pondo ng gobyerno. <laughs> So may nakurakot si Allen at may pa-buffet si Mayor.
<laughs> May pa-buffet si Mayor. <laughs>
So sadyang ganun talaga ang challenge ng buffet, madaling araw.
Yeah. Akala namin makakaiwas kami sa maraming tao, pero hindi.
Akala nga din namin eh.
<chuckles>
Pero plakado, ang daming tao. So habang naghihintay ulit, alam mo naman kami, puro kami hintay talaga eh. Hintay lang, hintay lang, hintay. Hanggang ngayon hintay, bago kumain hintay. Wala. Puro kami hintay. Lagi na kami naghihintay. Di ba?
Ewan ko ba?
Kasi hindi ko naman, ayan na sila. Ayan na. So, bale yung gatas na iinumin natin, galing po yun kay Princess. So, mamaya gagatasan natin si Princess. Titikman natin ano ang lasa ng breast milk. Ito, so, <laughs> galing dito yung breast milk. Oh, ayan o. You know? Umuuga. <laughs> Ayan. Laki, oh. Laki. Plakado. Oh, tara, kain na nga tayo, April muna. Tagal ni Allen eh.
Siyempre, picture. Si April at ang kanyang food. Si Princess
Maganda
Galit-galit muna.
at ang kanyang food.
Gusto ko ganda yung card dyan.
Si Francis at ang kanyang food. Baliktad. <laughs> Ayan si Sir. Hi! <laughs> So, syempre, ito na. Kita niyo naman laban na laban ang aking food. Ang malakasan. Ang dami kong daldal eh, kaya ang dami kong kakainin. So, kain na tayo.
Pa ako nagba-bike.
Okay, recap po tayo mga kapamilya. Round 1, 1, 1. Tapos na po si Francis. Tapusin ko na lang itong tatlo. Tatlong subo na lang. Tapos na si Francis. Si Princess, Allen at Rod tapos na rin sa round 1. At si April, hanggang round 1 na lang po. So, eliminated na po si April at hindi na po siya makarating sa second round.
Hinga ka muna
At dahil po dyan, siya na po ang magbabayad. Anong masasabi mo dito, April? Pasok!
Busog na.
No comment. May barbecue pa sa bunganga niya. Sige. O, para sa balita, sa nangyayari ngayon sa Somethin Fishy, narito po si Rodrigo. Rodrigo?
Yes, Francis, yes.
Ano mga kaganapan ngayon dyan sa Somethin Fishy?
Yes, nasubukan natin ngayong araw na ito ang kanilang promo na 209 pesos mula 12 midnight hanggang 10 a.m. Sulit siya within like more or less 30 minutes. Makakain tayo ng iba't iba mula sa pagkain mabigat, meat, chicken, fish. Meron bang gulay? Para may gulay, tapos dessert, pancakes, maha blanca, and everything. Sulit.
Nag-enjoy ka ba sa pagpunta mo? Sulit ba?
Yes, nag-enjoy ako. Na ano lang ako.
Sulit ba ang pagpupuyat mo?
Sulit, sulit. Ano mo naman, <laughs> veterano ako ng mga <laughs> unli rices.
Rices talaga.
Yes, unli rices.
<laughs> Ano rices terraces? Ganun ba yon? April? April na, hindi ka pa rin tapos kumain.
Kabuanan ko na, be. Ito pa rin yung kape. <laughs> Typical na lasa ng mga nakakain mo. Pero syempre sulit kasi nga 209 pesos lang dito. Meron ng breakfast na meron pang lunch, meron din mga soup, tapos may mga dessert.
Kung meron kang idadagdag, ano yon? Gusto mo ba merong libre laba? Merong ganyan? Kung saan nadumihan yung damit mo?
Hindi, libre hatid sa bahay kasi sa sobrang busog na hindi na makalaban.
Ayan, kapal po na mukha niya. <laughs> <laughs> Ang tapang niya, oh. Nagda-diet po siya. Tignan niyo po ang kanyang bisig. Sinlaki ng magkasinlaki ang kanyang bisig at ang kanyang braso.
Dapat ba hindi?
Ano masasabi mo sa pagkain? Masyado ba nakakabuisit? Sinira ang diet?
Actually, sa quality ng food, sa taste, somehow, some of their dishes, sobrang daming asin, like maalat.
Bibigyan ko ng 2 points eh. <laughs>
And,
Ayaw ba ng free asin?
ayoko, wag naman yung asin, free asin talaga. Asin free, wag, di naman gano'n, pero nasobrahan. Tapos, pero naman magrereklamo pa ba ako sa halagang 200 pesos, diba? Sulit na siya compared sa ibang mga malalaking buffet. Yun lang. Tapos nung dessert, ayun, may very konti yung dessert, nakukonti ano compared kasi iba ko nakainan.
Para makadalawang movie or tatlo. <laughs>
Kasi may ice cream, may chocolate fountain.
Nakain na ng ibang tao.
Tatlong movie pa yun, no?
Pero syempre 200 lang, di ba?
6 hours.
It all boils down sa 200 lang naman kasi.
Di alas 8 nga lang yun, oh. Alas 10.
So, tara na. Ate Shawie. <laughs> Kain na.
Parang department.
Anong masasabi mo sa ating Ninong Allen? Ilang points ang ibibigay mo sa kanya?
Para sa pagpapatanggal o mapapanatili sa bahay ni Kuya. <laughs> Ano ba? Unlimited points. Kasi unlimited yung gastos mo. At malilibre ka na din. <laughs>
Sulit na sulit, sulit, sulit na sulit ba pagpupuyat?
Well, sulit na sulit. <laughs> Ako ata ang pinakamaraming nakain sa lahat eh. <laughs>
It shows best.
Kaya actually, yeah, sulit na sulit siya. Saka ang daming mapagpipilian na mga pagkain na pwedeng kainin.
Sana may dessert marami dito. Yung sa nakainan ko, 350 naman yun.
And then, yun, very affordable.
Ay, Filipino cuisine talaga. Yung tipo ng ice cream, kukunin mo sa sorbetes.
Ulitin mo po ba?
Yung yung
Definitely.
Oh, ganun din sa'yo.
table.
At ayan po, napakinggan po natin ang husga ng taong bayan mula kay Allen. <laughs> So narinig na po.
Gusto ko yung taong bayan sa halin.
Pagkain bayan ako.
<laughs> So ayun, nalaman na po natin anong pulso ng Madlang People sa kanilang review dito sa pagkain ng Somethin Fishy. Ngayon, kayo naman ang manghusga kung nakakain na kayo dito sa Somethin Fishy, naging masarap ba ang inyong experience, naging maalat pa, naging matamis, naging nakakabusog, o naging nakakapagod sa paghihintay. Aalamin po natin lahat ng yan sa pagbabalik po ng ating programa. Ito po ang... Wala.
Minute to minute.
<laughs> Sa pagkain minute to minute, ganun kabilis. Hanggang sa muli nating pagkain sa kung saan, kasama ang aking college squad. Anong squad natin?
Ho-hohan.
Ho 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 Squad.
Baho!
Sorry. Amoy fish and chips. Sorry. <laughs> Maraming salamat.
Anong ginagawa mo?
Sakit ng tiyan ko, busog na.
Bakit?
Lalabas na ata yung anak ko.
Sinong ama?
Ako lang din.
Bakit ikaw lang?
Halaman talaga kasi ako.
Oh, welcome sa GMA 7.
Kailangan ko na ng konting araw, tubig, at carbon dioxide.
Buhay ka, Michael. Philippines versus qualifies for
Bakit?
Mabubuo rin to.
Wala bang ibang halaman na nagkakagusto sa'yo?
April 2.
Meron. Ako, busog na ako. Uuwi na kami.
Anong pelikula?
Kahit na R18 yung 50
Pelikula nila?
Hindi na nila ako kinakausap.
Shades.
Aalis na ako.
Pelikula nila, ano nila?
Gutom na ako. Busog. Naantok na ako.
Ha?
Pagod na ako.
Kasado?
Bye-bye.
Ano? Porn ba yon?